Hello guys, good morning. Philippine time. So nagpagawa tayo ng maliit na bathroom. So nag-install na sila ng piping. Piping ng tubig at saka yung floor drain at saka yung tubo ng inodoro di four. Yung floor drain ginamit ko di two. So nagpapahid siya ng solvent. Niltex ang gamit nila. Niltex. Yun ang recommended nila sa akin. Niltex daw. Maganda daw. Pero kahit ano lang, basta solvent, basta madikit, okay na yun. So papahid siya. Ito yung floor drain to. Di dos ang tubo ginamit. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe naman.
Ang trabaho nila dito ay per hindi, hindi
At isang like lang. Salamat po. Per day, kundi pinakyaw, pakyaw. So sabihin ko sa inyo kung pag natapos na ito, kung magkaroon na ako kabuuang gastos natin dito. So tatlo sila gumawa. Ito yung itong tubo, ito ng sa may dulo to, yan. Exhaust na yan doon. Karugtong doon sa exhaust. Hmm.
Baka dyan, magbawas ka pa dyan, ha.
So isemento na natin.
Yan. Yun ang pantayan yan, yung pan na yan, ha.
Tatakpan na nila ng lupa. Tatakpan na.
O, yan.
Para mag-flooring na. Yan. Yung may plastic na katakpan, ito yung mga iwan ng inodoro. Sa center ng inodoro to yung,
Yan ba to?
yan, inodoro yan. So, ganito talaga pag, uh, kumuha ako, si kum, nagpakyaw ako kung wala ko yung contractor, ito, ito sila, arawan na to sa contractor. So, ganito lang ang trabaho nila, ma mabagal. Si arawan na sila doon sa contractor, kinuha ko. Kaya, hindi ko alam kung magkano bigay sa kanila per day sa kanila. Basta kontrata lang, nagpirmahan kami. Maganda talaga may pirmahan kayo na yung isa-isa, iniisa-isa nyo, ito yung gagawin, ito yung gagawin, magkano lahat. Kasi hindi pwede yung kontrata ganito, ganito, tapos iwanan nila. So mas maganda, may kontrata, may pirmahan kayo. Very, dapat specific. Yung amount, yung gagawin nila, yun dapat specific talaga. At siyempre, dapat meron kayo agreement din na dapat pag natapos yung dapat thirty percent, wag nila, pag thirty percent na lang yung natira sa kontrata na yung, yung nakuha nila. Kasi pag mga ganito, budget, bali sila ng bali, ah, ganun, hanggang sa maubos na lang. Baka mamaya, bali ng bali yung contractor, yung gumagawa, wala nang matira, na, hindi pa tapos yung trabaho.
D four natin sa inodoro.
Dapat kasama talaga doon sa kontrata nyo, dapat magtira ng thirty percent na wag kukunin yung pera hanggang sa matapos yung project.
four yan.
Ito.
So ito yung tubo, mahaba yung kwan ko, yung tubo, yung septic tank mala-, malayo.
Diretso yan sa
Doon na sa labasan ng kwan ko yung septic tank.
tubo.
So nag-order pa ako ng tubo kasi kulang.
Tubo di dos, dalawa. Hmm.
So from start to finish, sasabihin ko sa inyo magkano nagastos ko hanggang sa matapos.
Semento.
Sa pag-tiles, sa lahat-lahat na. Ito yung pinto, sin-, sinisemento na, inayos na.
Boss, sa C R ginawa natin C R.
Tapos na yung flooring, oh, binuhusan na. Ito yun na.
Sa Pulisla, pang apat na araw na ngayon.
So, yun. Chinek ko yung mga kwan kung baka may natakpan yung mga tubo. Ah.
Umpisa kami Lunes.
Chinek ko siya isa.
Ito yung bintana.
Ito yung bintana. So, mag-order pa tayo ng sliding door dyan.
Tapos, ito yung shower.
Ah, sliding window.
Tubo. Ito na, ay ito na yung kanya, yung drain, yung division.
Ito yung sa kwan, sa may shower.
Tapos yung shower sa C R.
Mas mababa dito sa shower, mas mataas doon sa dito yung inidoro.
Tsaka yung inidoro.
Yun.
Drain ng inidoro.
Sinukat kung nasa standard naman, yung sa center ng inidoro, yung D four mula doon sa wall, twelve.
Ito, drain niya. Yung tubo na rin yan. D four.
So twelve plus mag, mag additional one inches, thirteen, kasi mag plaster, mag finishing pa at saka mag tiles.
Naka-straight na yan. Palabas. Yan. Pakita ko mamaya sa inyo yung labas.
So magiging thirteen.
So, meron tayong P V C.
So ito yung nakabit na yung kan, yung pinto natin.
one six fifty isang to. Isang set na siya. Yan. one six fifty.
P V C door lang. Pwede na to, one, one five.
Yan.
Mas maganda na ito, one five. Kasi pang C R lang naman to. Tatagal din ito. So one five ito ngayon sa mga hardware to.
Yan.
one five or one six, depende pa rin sa hardware.
Sa itong butas na to, tubo yan para sa bowl, sa plus
Ito yung sa may lavatory. Yan. Ito sa may C R. Ito yung inodoro ilalagay. Ito yung tubo, tubo ng plus.
tubig para sa lababo.
Ito yung lavatory, labasan ng tubig.
Ito yung tubo ng lababo natin.
Tsaka yung isa naman, yung gripo.
So, labas na natin, labas yung labasan na. So, ito, ito.
So yung clean out dapat lagi nasa labas. Pag bumara, wala tayong, hindi tayo magkakaproblema yon.
Ito yung D four natin.
Ito yung D four tubo.
Ito yung galing sa inidoro.
Sa inodoro to, D four, dugtungan pa na.
Ito yung drain.
Ito yung dito ang magiging clean out.
Floor drain natin.
Dapat lagi nasa labas ang clean out.
Yung air vent natin doon sa taas.
Kasi pag sa loob yan, babakbakin talaga sa malaking problema. Dapat nasa labas ang clean out.
Diba? Ito palabas na to.
Take nyo nyo talaga yan.
Tubular ang ginamit natin. Kasi pag purlin ang ginamit ko, hindi sumama na, parang nakahulas siya.
So yung bubong natin ito, gumamit ako ng tubular.
Pala T C. Tingnan nyo ah.
Mas matibay kasi tubular at saka corrugated na kwan lang.
Pag tubular, oh, tingnan nyo. Maganda po talaga pag tubular.
Yero. Matibay din, makapal.
Tibay pa.
Yan, ito na yung pinakamakapal ginamit, bumili ako.
Yan.
Tubular yan.
Yan, pagkaiba ng pag tubular at saka dana labas.
Ginamit ko. Makapal din yan, tubular.
So, update tayo. Yan.
So mag-order tayo ng sliding door sa paggawa ng mga salamin.
Ito, sinukat ko na. May bumili tayo ng
So Kailangan i-order kasi magkaibang sukat ah. So may sukat na ako, ipa- ipapakita ito. Dito tayo sa may paggawa ng salamin. So order tayo.
Salamin magpagawa.
Hello po, good morning.
Ah, yung ano, yung ganito, sliding door para sa para sa C R sixty by fifty.
Sliding po.
Yan. Papa mo ito din? Papa mo ba yan? Kausap ko kanina.
Presyo ang kanina?
Ha? Hindi pa. Tanungin mo kung magkano kasi kanina na nag...
two thousand boss yan.
Ha?
two thousand.
one five man.
Ano?
Ay ba?
one five, wala nang screen.
Ah, walang, ah, may kasama na yun?
Oo, yung sa two thousand kasama na yun.
Okay, sige.
Ah, iwan ka na ng number mo, para text ka na lang. Saan lugar ka ba, boss?
Yung address?
Kabila.
May Rosary Hills, oh.
Boss, ito ah. Text ka ha.
Number.
Para ma-replyan kita. Pag ano.
Okay. Kailangan mo na.
So ito naman, humingi na naman ng bale. So every other day, humingi, laging humingi ng bale. Oh. So pag may bale na, so masaya sila. Oh.
Gamitin ka.